Everyone, magandang buhay! Kamusta kayong lahat dyan? May comments sa akin at sasagutin natin to. Ate, Pag-IBIG MP2 ba is better than Kaiser? Tanong ko lang po. Parehas po silang maganda. Ang Pag-IBIG MP2 is magandang investment. Ang Kaiser is maganda ding investment plus long term siya, may healthcare. Magkaiba po sila ng purpose ng Pag-IBIG MP2 at Kaiser. Ang Pag-IBIG MP2 is savings program siya with dividends. Nag-e-earn yung pera mo sa Pag-IBIG MP2. Government to eh. Kasi Pag-IBIG, di ba? Sa government ka nag-i-invest. Pero ito ay 5 years itong i-invest mo. Pagdating ng 5 years, saka mo na yata makukuha yung investment mo. Kaya dapat committed ka talaga na yung pera na yon i-invest mo sa Pag-IBIG MP2 5 years. Hindi mo siya basta-bastang mawi-withdraw. Yung Kaiser naman is long-term healthcare plus investment and life protection. 3 in 1 siya kasi tatlo sila. Mayroon siyang healthcare, investment, at life protection. Kung gusto mo ng extra savings, Pag-IBIG MP2 is good. Maganda ang Pag-IBIG MP2. Pero kung gusto mo ng healthcare with protection at savings and insurance, maganda si Kaiser kasi 3 in 1 siya. Yan yung sagot sa tatlong needs mo. Kasi ang kailangan natin is life protection. Habang nagtatrabaho tayo, dapat insured tayo, may protection tayo. At pagtanda natin, dapat mayroon tayong healthcare. And then, dapat mayroon tayong retirement pa na investment para may magagamit. Ito yung sagot sa tatlong needs natin sa buhay pag tumanda tayo. Yung Kaiser, long-term healthcare, kay 3 in 1 na siya na plan. Ano bang gusto mo? Depende yon sa gusto mo. Depende sa goal mo. Gusto mo ba ng protection plus long-term or savings lang? Alin ba ang gusto mo? Kung savings lang ang gusto mo, Pag-IBIG MP2. Pero gusto mo ng 3 in 1, maganda ang Kaiser Long-Term Healthcare dahil nasa kanya na ang lahat. Yung life protection, investment, and healthcare. Kasi ang tatlong pangangailangan natin, lalo na pag nag-retire tayo, need natin ng healthcare. Diyan na kasi maglalabasan yung mga sakit natin.
Ngayon, bata pa tayo, hindi pa natin kailangan ng healthcare. Habang nagtatrabaho tayo, may libre tayong HMO sa kumpanya, covered tayo. Pero hindi naman natin nagagamit yun kadalasan kasi hindi naman tayo nagkakasakit kasi masigla pa tayo kasi bata pa tayo. Pero pag mag-retired na tayo, matanda na tayo, 60 to 65 na, dyan na maglalabasan yung mga sakit. Kaya kailangan natin ng long-term healthcare. Pag nag-retired tayo, kailangan din natin ng investment, di ba? Kasi para money working for us na. Ano ba ang gusto mong pipiliin? Savings lang ba? O gusto mo ng savings na may investment and life protection? Comment below. To know more long-term healthcare, pwede kang mag-message sa akin o comment below para pag-usapan natin.